Mo, bahagi ka ng istorya ng pagpapaunlad sa ating bayan.
Follow for more.
Sa
Luis Manzano nagsalita na sa isyung kinasasangkutan ngayon ng kanyang stepfather na si Ralph Recto kaugnay ng di umano'y kautusan na inilabas ni Ralph Recto na lagyan ng mataas na dalawampu porsyento buwis ang lahat ng ipon ng bawat Pilipino sa bangko, na labis na ikinagalit ng mga netizen. Ayon sa balita, effective simula ngayong buwan, July one, two thousand twenty-five, papatawan na ng nakakalulang dalawampu porsyento buwis ang lahat ng interes ng ipon o savings ng bawat Pilipino sa bangko sa bisa ng batas na Capital Markets Efficiency Promotion Act o C M E P A, which took effect on July one, two thousand twenty-five. Ito ay ipinag-utos daw di umano ni Ralph Recto na tumatayong Department of Finance. Labis itong ikinagalit ng mga netizens dahil ang perang pinaghirapan nilang inipon ay nakaltasan na daw ng buwis, ngayon ay kakaltasan na naman. Say ng ilang mga netizens, kahayop-hayupan ka talaga Ralph Recto, kahit kailan. Buwisan mo na rin pati pagutot at pagdumi namin. If you want twenty percent tax on bank savings, Ralph, Taxman. Recto, do it to the billionaires and multimillionaires, not our average Filipino working class. Kakapiranggot na na nga lang ang pinagpawisang ipon na nakaltasan na ng buwis, bubuwisan mo pa ulit? Mambubwisit ka talaga, busit. Itong si Ralph Recto walang alam gawin kundi mag-imbento ng itatax tang ina. Subalit ipinagtanggol naman ni Luis Manzano ang kanyang stepfather na si Ralph Recto sa pamamagitan ng I G story. Sinabi ni Luis Manzano na fake news daw ang kumakalat sa social media na si Ralph Recto ang gumawa ng batas na ito, hindi daw si Ralph Recto ang author ng Republic Act one two two one, four o ang Capital Markets Efficiency Promotion Act. Ayon sa post ni Luis Manzano, ini-implement lang daw ng kanyang stepfather ang batas na ito pero hindi daw ang stepfather niya ang gumawa ng batas na ito. Dagdag pa ni Luis Manzano, eh, Google nyo daw ang C M E P A para malaman nyo kung sino. Sa panayam ng D Z M M kay Ralph Recto, sinabi nitong noon taong isang libo siyam na raan, siyam naput walo pa daw ginawa ang batas na ito na mismong ang Kongreso daw ang gumawa.
nineteen ninety-eight pa lang meron na yan. C M E P A ay batas na pinasa ng Kongreso. Dumaan may sa House of Representatives hanggang sa Senado.
Nang ginawa daw ang batas na ito noon ay dumaan daw ito sa Kongreso at Senado at wala naman daw tumutol dito noon.
Nung nagkabotohan yan sa Kongreso, walang tumutol dyan, maging sa House of Representatives at sa Senado, unanimous.